Mga Ka-Rosa, may kumakalat na balita ngayon na ngayong Pasko, may ibibigay daw si Manny Pacquiao kay Eman Bacosa na mas malaki pa sa anumang regalo na natanggap niya buong buhay. At hindi ito kotse, hindi sapatos, hindi training, hindi pera, bahay, isang totoong tahanan. Pero teka, bakit big deal ito? At bakit ngayon? At bakit si Eman? Para maintindihan natin, kailangan nating balikan yung pinanggalingan ng bata. Kasi hindi lahat alam ang totoong kwento kung bakit napakalalim ng koneksyon nilang mag-ama, kahit hindi palaging nakikita sa kamera. Si Eman, tahimik lang. Hindi maingay online, hindi nagpapasikat. Pero sa likod ng pagiging low-key niya, siya yung anak na may pinakamahabang panahon na hindi nakasama ng ama. At kung totoo man ang balitang ito, na ngayong Pasko, gusto nang ibigay ni Manny ang unang simbolo ng stability at security para kay Eman. Ibig sabihin nito, may pagbabago, may pag-amin, may hakbang na matagal nang hinihintay ng marami, pero hindi pa dyan nagtatapos. Kasi may isang tanong na mas mabigat pa. Bakit bahay? At bakit ngayon? At bakit parang sa lahat ng anak niya, kay Eman siya unang nagbigay ng ganitong klaseng regalo? Mga Ka-Rosa, kung bakit bahay ang napapabalitang pinakamahalagang regalo ni Manny kay Eman ngayong Pasko, hindi lang ito tungkol sa presyo o sa lupa. May mas malalim na dahilan. Kasi sa lahat ng anak ni Manny, si Eman ang pinakamahirap basahin. Tahimik. Private. At halos walang reklamo kahit lumaki siyang malayo sa spotlight at sa karaniwang Pacquiao lifestyle na nakikita ng tao. Pero kung matagal mong sinusubaybayan ang galaw ni Manny sa mga anak niya, mapapansin mo ang isang pattern. Kapag meron siyang gustong ayusin, kapag meron siyang gustong bawiin, o meron siyang gustong itama, hindi siya maingay. Hindi siya dramatic. Gagawa siya ng tahimik pero malalim na hakbang. At ngayong Pasko, Ka-Rosa, maraming nagsasabi na baka ito na yung tahimik na hakbang na yon. Isang bahay, isang lugar na hindi basta binibili, isang bagay na hindi agad sinasabi, isang simbolo ng Eman, anak kita. At gusto kong maramdaman mo na may tahanan ka sa pangalan ko. Kasi alam ni Manny yan. Si Eman, matalino. Hindi siya mabibili sa flex. Hindi siya nabibili sa camera. Hindi siya nabibili sa hype. Ang gusto ni Eman? Stability, structure, a sense of belonging. At ang bahay, lalo na kung galing sa ama, yan ang pinakamalakas na simbolo ng "Finally, I see you."
Ngayon, may isa pang tanong. Kung totoo ngang bahay ang ibibigay, anong klaseng bahay ito? Is it a quiet, private home? O isang bahay na malapit sa pamilya para mas madali ang pagkikita? O posibleng isang investment property na parte ng long-term na plano ni Manny para kay Eman? Mga Ka-Rosa, sa pangalawang part, nakita natin kung bakit bahay ang pinakamahalagang regalo ni Manny kay Eman ngayong Pasko. Ngayon, pag-usapan natin ang tatlong posibleng dahilan kung bakit niya pinili ito at bakit ito sobrang mahalaga sa relasyon nilang mag-ama. Isa, symbol of stability. Eman ay lumaki sa spotlight at expectations, pero tahimik siyang humuhubog ng sarili niyang landas. Kaya ang bahay ay hindi lang material na regalo. Ito ay simbolo ng seguridad at stability. Isang lugar kung saan pwede siyang maging Eman, hindi anak ni Manny Pacquiao. Para bang sinasabi ni Manny, "Ito na, anak, may sariling tahanan ka na. May lugar kung saan pwede kang umunlad at mag-isip ng malaya." 2. Emotional connection. Alam ni Manny na si Eman ay private at low-key. Hindi niya kailangan ng malaki, flashy, o viral na regalo. Kaya ang bahay, tahimik, personal, at mas malalim ang ibig sabihin, ay isang paraan para ipakita ang pagmamahal niya nang hindi ipinapakita sa publiko. Hindi money, hindi social media, kundi quality at intensyon. Ito ang klase ng regalo na hindi nakikita ng iba, pero ramdam na ramdam ni Eman. Bukod sa simbolo ng stability at emotional connection, ang bahay ay strategic para sa future ni Eman. Hindi lang pang Pasko. Pwede itong maging home base, asset o investment na pwedeng gamitin sa negosyo, education, o creative projects. Kaya parang sinasabi ni Manny, "Anak, iniisip ko ang future mo. Hindi lang ngayon, kundi pang matagalan." Mga Ka-Rosa, kung titingnan natin lahat, makikita natin. Bahay, hindi lang material na regalo. Ito ay simbolo ng pagmamahal, tanda ng pagkilala sa anak, hakbang para sa future ni Eman. Ngunit, teka, may isa pang twist na hindi alam ng karamihan. Bakit ngayon Pasko lang ibibigay ito? Bakit hindi dati? At paano nito mababago ang dynamics nila sa loob ng pamilya? Ngayon, oras na para sagutin ang isang tanong. Bakit ngayon lang? Bakit hindi dati?
Ang sagot ay timing at maturity. Eman ay lumalaki, nag-aaral, at unti-unti nang nagtatayo ng sarili niyang identity. Hindi siya yung batang kailangan ng instant gratification. Hindi siya yung type na mapapasabog sa hype. Kaya ang regalo ni Manny ngayon ay nakalaan para sa tamang oras. Kapag kaya na ni Eman i-handle ang responsibility at opportunity na dala ng bahay. Bukod dito, may isa pang factor, public perception at family dynamics. Manny at Jinky ay kilala sa pagiging protective sa mga anak. Hindi basta-basta nagdi-discuss ng personal matters sa publiko. Kaya ang Pasko ay perfect timing, personal, private, at symbolic. Parang sinasabi, ngayon anak, handa ka na para sa next chapter mo. At ito ang pinaka-interesting part. Ang bahay na ito ay hindi lang regalo, kundi simbolikong hakbang para sa future ni Eman. Sa unang tingin, material gift lang. Pero sa puso ni Manny, ito ay statement ng trust, support, at long-term planning. Ngayon, alamin natin ang pinakamalaking lesson sa kwento na ito. Ang bahay ay higit pa sa material na bagay. Ito ay simbolo ng relasyon, respeto, at pangmatagalang support. Hindi lahat ng anak ng sikat na tao ay nakakatanggap ng ganitong regalo. Hindi dahil sa pera, kundi dahil sa tamang timing at tamang intensyon. Si Eman, kahit tahimik, nauunawaan ang halaga nito. Hindi siya basta nag-a-assume na dahil sa apelyido niya ay lahat ng bagay ay ibibigay agad. Kaya ang bahay ay hindi lang regalo sa Pasko, kundi simbolikong mensahe. Anak, handa ka na. Nakita kita. Pinapahalagahan kita. Mga Ka-Rosa, dito natin makikita ang tunay na aral. Hindi material ang sukatan ng pagmamahal, kundi ang intensyon at tamang timing ng mga hakbang. Sa kwento ni Eman at Manny, makikita rin natin na relationship building ay hindi instant. Genuine gestures ay mas mahalaga kaysa sa flashy gifts. Trust at understanding ang pinakamatibay na pundasyon ng pamilya. At para sa mga viewers natin, kung may natutunan tayo sa kwento ni Eman, ito ang pinakaimportanteng takeaway. Ang tunay na regalo ay hindi laging nasa sukat o presyo, kundi sa puso at planong kasama nito. Mga Ka-Rosa, kung gusto nyo pang makita ang mga kwento ng mga batang tahimik, pero may malalim na connection sa pamilya, i-like, mag-subscribe, at i-comment kung anong part ng kwento nila ang pinaka nakaka-inspire sa inyo.